So yun, no? Hello guys. Dito nga ulit tayo sa night crows natin. So update lang tayo ulit. Sa sobrang tagal na natin. Ngayon lang tayo nakaisip mag-record ulit. Sobrang tagal na. Bali, ngayon ay 37. Level 37 na tayo. Tapos yung ating damage ay 51, tapos 134 yung ating defense. Accuracy natin 107. So yan, ito yung mga quest natin na hindi natin napupuntahan. Ayan, kasi medyo masakit yung kalaban pala dyan. Mga level 40 pala yung naklik ko, kala ko level 30. So yan, pero okay lang. Malapit na rin naman tayo mag 40, level 40 soon. Tagal eh. Pakatagal magpa-level dyan. Pero kung gusto nyo talaga magpa-level kayo na magpa-level, kung gusto nyo ng mga mas mabilis yung XP nyo, kailangan nyo makakuha talaga. Ito na sasabihin ko sa inyo. Kailangan nyo makakuha ng mga ganito. Ito, yan. XP yan eh. Ano, experience yan. Ayun, oh. Oh, diba? 10%. Meron ako rito, tatlo. Ayun, oh. Bali, 6 na yan. Oh. Tapos 7. Tapos, kailangan nyo rin ng ganito. Itong mga food na to. Yan, ayun, oh. Diba? Dagdag ng damage, ayan, accuracy, regen, oh, diba? At may ganyan din kayo. Tapos, tsaka ito. Ayan, oh. Nakaka-gain din yan. Hindi ko alam kung saan ko nakuha yan. Basta kaka-farm lang yan eh. Diba? Ito rin naman, accuracy rin to eh. Ano, accuracy tsaka defense. Itong Drought of Victory. O, diba? Yan, kailangan nyo yan. Kailangan nyo rin yan. Ito. Yan. Kailangan meron din kayo nito. Ito, nakukuha rin yan. Yan. Goods and goods. Para dagdag ng ano rin yan, damage, accuracy, defense, diba? Damage regen. Nakalimutan ko yung red na ibig sabihin yan eh. Yan. Tapos, yan. Papakita ko yung account ko sa inyo. Yan. Tapos punta tayo rito sa may exchange natin. Dito tayo nagbebenta eh. Ayan. Punta tayo sa sell. Ayan. Diba? Wala pang bumibili sa atin. Mahal kasi ng benta natin. Diba? O, ito. Cancel na natin to. Palitan natin yan. Palitan lang natin mga 5 na lang. 5.
5 nga naman talaga. Plus 10. Yan, 15. Diba? Hirap din makakuha niya na ba? Pag inano ko to, retrieve. Pag retrieve period, retrieve all. Testingin natin retrieve. Ayun. Pupunta rito lahat. Pag retrieve natin, o, benta ulit natin yan. Mga bebenta natin yan. Gawin na natin itong ano na lang. Naka 50. Yan, 60. 60 na lang yan. Ito. Aray ko. Last trade, 64. O, di ba tayo talo dyan? Doon sa kanina. Kasi ang hirap din kunin yung gar. Hirap din kaya kunin yan. Ito. Benta rin natin yan. Yan. Dagdagan natin ng yan. Mga 20 na lang yan. Ibebenta na natin yan. Para magkaroon tayo ng mga dias. Ito, benta na rin natin yan. Kahit 10 na lang yan. O, yan, 10, 10 na rin yan. At ito. O, gawin na natin itong ano, 20. Yan. Ayaw. Registered. Ayaw na. Ito. Retrieve ko na kasi. Ito, ayaw na. Ito yung kamay ng mantis yun eh. Praying mantis claw. Ano ba yun? Tres lang. Ayaw na rito. Selling 1. So, yan. Nagbenta tayo rito dalawang ano. Common na lang naman yan eh. Common. Common pa rin yan yung green na yan. Ito. Benta na rin kayo natin yan. So, ibenta yan. So, yan. Punta tayo sa bag. Tapos, scroll natin. Scroll down. Yan, ito. Oh, di ba? Tapos, tingnan natin sa collect. Check tayo sa collect. Yan. Register na natin to sa PB, o kaya PBE dep, o kaya accuracy. Pero gusto ko itong damage eh. PBE basic attack regens. Ano ba kaya? Ayan, pili lang kayo niya. Kaya pag mga ganyan, pipili lang kayo ng mga ganyan. Ayan. Siyempre sa accuracy tayo eh. Taas muna natin accuracy natin. Ayan. Balik ulit tayo. Ayan.
107 pa rin. Tapos yung ating ano, 51 na. Pero kung gusto natin pataasin pa yan, tanggalin lahat natin yung nandun. Huwag na natin ibenta. So ito, kailangan nyo rin yan. Ito, yan. Pero nagkamali ako dyan eh. Dapat dito lang yan. Sa strength. Kasi vanguard tayo eh. Sa akin, nilagay ko lahat eh. Diba? Sayang. Kaya yun. Akala ko si ganun, gusto ko pala kasi lahat. Tapos after nun, ito naman. Ayan. Ito diba mga level 3. Yan. Ayan, check muna natin. Para ano ko muna kayo, ililibot ko muna kayo sa account ko. After nyan, punta kayo rito. Yan. Click nyo lang ito kung gusto nyo makita yung character nyo. Pero kayo, hindi ko kayo in-invite na maglaro na ito. Pero, chill-chill lang. Tapos ito yung mga armor. Ayan, armor, gloves. Yan. Ito, itong cafe na yan. Ewan ko kung anong basa ng cafe ba? Cape, cloth cape. Yan, cloth cape ata. Yan, dapat kulay green na rin yan. Ganito. Ganito. Yung kulay. Eh, wala eh. Sumabog. Ginawa ko level 6. Sumabog. Ayan. Ito hindi ito. Dito talaga ako na ano talaga. Ayun oh, nabasagan ako na ito. Basagan ako na ito par. Yung feather dito. Ayun oh, yung brooch. Basagan ako dyan. Sayang. So, yan. Kung gusto nyo magpale mga XP, pakitaan ko rin kayo. Punta kayo rito. Itong tatlong guhit, punta kayo sa quest. Yan. Ito kasi sa main quest, ayan, 19 na ako, chapter 19. Bali, ito yung mga kunyari, napatay mo yan. E di meron ka ng 6.5 na experience. Pag sa side naman, ay wala pa ako. Ayan o. Ito naman, sa daily request. Daily quest pala. Yan, may Bastion, Celano, Abilus, yan. Bali, i-click mo yan. Teka, mapapakita ko kayo. Click natin itong Celios 39. Yung kanyang experience lang 0.4. Ayan, mga ganun lang, 0.4, 0.3 sa Forest of Training. Ayan. Ayan, ganyan nyo lang. Tapos yan, accept nyo. O, di ba? Yan lang. Accept nyo lang yan. Tapos yung, ayan. Bali yung ano natin, yung ating, syempre, yung mount natin. Ayan, ito. Ito pa rin nakukuha natin isa. Itong rare. Kaso hindi naman nabebenta yun.
Diba? Kasi alaga mo yun eh. Tapos yung boss, di pa pupunta ng boss. Kasi sobra masakit. Tapos BF, yan. Yan, mga BF. Battlefield yan eh. Yan, tapos yung glider natin. Yan. Meron na rin tayo na ito. Ito yung una eh. Ay, wala tayo niyan. Yan. Ito lang, ito lang. So, ito. Ito yung pangit eh. Ito maganda. Kulay green. So, yan. After nun, kung gusto niyo naman pumunta ng, diba? Pili na lang sa quest kung saan niyo gusto. Pero kung gusto niyo mag-farm na mag-item, yan. Click nyo lang yung ito. Click nyo lang yung map. Yan, click nyo yung map na ganun. Pero kung ayaw nyo, ayan, exit natin. Kung ayaw nyo, click nyo na lang yung M. Ayan, pupunta rin din yan. Kung gusto nyo rin yan, <clears throat> excuse me. So, yan, pagdating nyo dyan, dito kasi pupunta yan eh. Kunyari, kinlik nyo, yan, kung nasan kayo. Itong word sa baba, pwede nyo i-click yan. Yan. Tapos, pag nandyan, Bastion. Click nyo yung Bastion. Yan. Tapos, hanapin nyo itong Sylvain Mere kung nasan tayo. Yan. Click nyo yan, ayun yung makukuha nyo mga item. Ito, mga rare. Rare yung kulay asul na yan. Tapos may mga box. Random yan. Tapos ito, kulay green. Diba? Yan ang mga gusto nyo kung mag-farm kayo dyan. Kung gusto nyo magkaroon ng maraming item. Pero tsambahan lang yan. O, diba? Tsambahan lang yan. Tapos, napakita ko ba sa inyo yung growth ko? Yan, ito yung growth rate ko, 42. Dapat 43 na yun, 44, ganyan. Nabasagan kasi tayo. Yun, tapos, yun. Kung gusto nyo ng ano, yun ang sinasabi ko sa inyo, dapat may mga ganito kayo. Para mas mabilis kayo magpa-XP. Tapos yan, lagay nyo, ano rin, tingnan-tingnan nyo, ganyan. Kunyari, lilipat kayo sa iba. O, check nyo muna yung ano nyo. Diba? Ito pa, kung gusto nyo mag-farm, punta kayo rito. Mga Morion, kung gusto nyo mga nabebenta, punta kayo rito sa Lands of Prosperity. Yan, expired na kasi sa akin, napunta ko na yan. Tapos ito, yan. Dito, mga Morion, yan. Ito, nakakuha na tayo, dalawa. Nabenta lang natin na napakamura. Ito, meron na rin tayo na ito. Hindi ko alam kung saan ko na ilang, ano. Inano ko lang ata yan, register. Yung sa kanila, ito gold.
Tapos dito naman, ayan, oh, random yan. Item, o kaya gamit, potion, skill, gano'n. Dito naman, ito papyrus. Ano, papyrus yan. Nakakuha na tayo ng ganito kaso bound, hindi unbound. Yan. Yung mga pag-unbound, unbound, yun yung nabebenta. Ito, yan, meron na tayo niyan. Ito, yan. Ito wala pa kasi napakadalang niyan. Sobra hirap niyan. Bago mo makuha itong token of Ereta, ewan ko nakakuha na ako niyan. So, dito lang yan. Ito naman, yan, XP. Kung gusto nyo rito, sa Koa Ruins. May XP yan, ayun, oh. O, diba? Kaso nga lang, maliit lang. Ito token. Ayan. Gusto nyo. Tapos ito pa, dito sa special, meron din yan. Ayan. Sa Masarta Ice. Yan. Papyrus din, ganun din. Ito meron na tayo, di ba? Itong compound regen. Asto. Ayan. Ito meron na rin tayo niyan. Ito wala pa. Sobrang dalang kasi niyan. Pero mamaya dyan tayo pupunta mamaya. Di ba? Ayun lang gusto. Ayan. Tingnan natin. Yung pera natin, ito sa baba. Ayan, ito. Gold, 324. Tapos dito naman, ito, 190 dapat to eh. Wala na eh. Sige, gamitin natin to. Ayan. Click nyo lang yan para ma-open. Dami oh. Oh. Oh, leave. Tapos punta ulit tayo rin sa isa. Ayan. Max natin. Tapos confirm. Tapos open na. Oh, diba? Ang dami, no? Yan, ito naman, oh. Yan, pwede natin. Pag maganto, pwede ibenta yan. Pag may ganito. Yan. At makita nyo open yan. Ito, katulad na ito, hindi. Hindi yan nabebenta. Yun lang yun. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, itong moonlight. Moonstone. Moonlight tuloy. Kanto yun, di ba? Got a moonlight. Kasi ito yung sinasabi kong isa sa inyo. Yan. Yung compound regen, pampaano yan sa crop. Yan. Yan. Tapos dito, punta tayo rito. Punta tayo sa mount. Yan. Ito yung mga nakuha natin. Tapos mag-combine na tayo rito. Combine. Combine. Combine din natin yan. Ayan. Baka makakuha tayo ng rare dito. Ay, wala na, wala na. Okay na. Pag ganun, okay na yan. Ito yung rare natin, isa lang. Yung uncommon natin, dami. Uncommon plus common. Diba? Ito yung uncommon, yung kulay green. Yung common, ito lang. Ayan. Yun lang. Baka syempre hindi nyo alam eh. Baka tinatamad kayo magbasa. So, yun. Ito naman, oh. Basta, yan na yun.
Diba? Ilang days na ba tayo? Siguro mga 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks? 3 weeks. Mag-isang buwan na rin tayo ata. Mag-iisang buwan. Siguro. Isang buwan, 2 weeks na lang. Kasi pinag-post ko nito last week. Yan. Diba? Habang tumataas kasi yung level mo, tumatagal din yung pagkuha ng EXP. So, dito tayo sa craft. Click natin yung craft. Kung nakita nyo, ito, punta ulit kayo rito sa may tatlo sa menu. Pwede nyo yung clap tuloy, craft. Yan, click nyo, ayan, oh, pwede nyo i-craft yan. Ito rin, pwede rin yan kung gusto nyo mag-craft. Ayan. Ayan. Kung gusto nyo ng ganyan, kaso ayoko nyan eh. Kung gusto nyo lang naman mag-craft, pero meron tayo rito, refine. Saan ba yun? Basta refine yan eh. Wala pa rito, wala pa. Ito yung BF naman, papakita ko sa inyo. Ayan o. Battlefront pala, kala ko Battlefield. Pupunta kayo dyan kapag gusto nyo, kaso masasakit na yan. Wala pa akong balak pumunta dyan eh. Ayan, tapos, yan sa PBB. Yan, yan. Diba? Gusto nyo pumunta dyan, diba? Mag-PBB kayo. PVP. Yan. Yan lang yung ano natin. Yan. Yan siya, oh. Diba? Yan lang yun dito. Diba? Pinakita ko na sa inyo kung saan yung mas maganda mag-farm ng XP. Diba? Sa main kayo, pero kung hindi na kaya ng main, syempre, farm-farm kayo dun sa ano, punta kayo dun sa mga yung maliliit lang yung level, mga 30, ganun. Tapos punta kayo dito sa, di ba? Nakita ko sa inyo. Pindutin nyo yung mapa. Ayan, ulitin ko ulit, last na. Ayan, pindutin nyo yung mapa na yun kung meron. O kaya, pindutin nyo yung M. Yan. Marami rin dyan, Sylvain Mire. Ayan. Dito, pwede rin yan sa 34. Ayan, pwede rin yan. Ayan. Pag gusto nyo, mga 45 kung kaya nyo. Itong level 32, ito naman, yan. Mga armor, ganon. Diba? Mga armor naman. Tapos, pag sa dulo, yan. Mga helmet. Oh, yan. Kayo na bahala nyo kung ano gusto nyo. Basta Bastion, yun. Doon lang kayo punta. Siguro, ano to, bukas, 38 na yan. Diba? Basta magaganyan-ganyan lang yan. Tagal kasi niyan, 0.4 na kukuha ang XP. Pero dapat marami kayong pinakita ko ganito. Ayan. At meron kayo niyan. Pakita ko ulit, baka makalimutan nyo. Ayan. Saan ba yan? Ayan, bag.
Ayan, punta kayo dyan. Yan. O, di ba? Ito, bala ko na nga ito ibenta, pero bala ko na ito itapon. Yung iba kasi pinagtatapunan ko na. So, yan. Sige, benta na natin yan. Benta natin 10. O, 10 natin benta. Ay. Yan. Ito na yung huling ano natin. Bali, benta natin yan. Yan. Benta natin. Ay, full load na ata. Full na, full. Full na gar. Ayun o, binenta natin o, 100 lang. 250 pala presyo niyan eh. Grabe yan. Ay, ito. Ito, maganda rin to. Kailangan makakuha rin kayo ng ganito. Yung potion. Yung water bound. Oblation bound pala. Yan, at pero hindi kayo niyan, napakaganda niyan. Goods na goods din yan. Diba? Yun, so yun. Hanggang dito na lang. Comment na lang kayo. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. Kung ano pa yung gusto nyo. Update ko ulit kayo sa susunod. Kapag meron na tayong nakuha. Diba? Yun. Update na lang tayo. Hanggang dito na lang.